So welcome Relardz T V. Okay no. So sa ngayon mga kaidol, nakita niyo to mga kaidol. Yun pa. So apat na poste yung bubuhusan ko dito mga kaidol. Alam nyo ba mga kaidol na sa pagbuhos ng poste ay hindi basta-basta mga kaidol, hindi biro-biro. Kailangan talaga gumastos tayo ng uh, pera para sa forma sa mga poste. Hindi pwede na yung kahoy na gagamitin natin ay uh, biro-biro lang. Kailangan talaga na gumastos tayo ng uh, pera para sa mga uh, forma ng ating poste na gaya nito. So okay mga kaidol no, ganito talaga yung uh, kahoy na binili ko mga kaidol. Uh, ito ay puro good lumber yung binili ko. Binili ko talaga mga kaidol yung uh, good lumber sapagkat yung good lumber ay napaka-straight para yung buhos natin mga kaidol ay maayos. Kaya ito yung binili ko mga good lumber. Yung iba. Yung iba ay mga uh, ritaso lang, pero magagamit pa yun mga kaidol. Uh, ang binili ko na plywood mga kaidol is one half. Uh, medyo makapal yung binili ko mga kaidol para hindi siya masira kapag ka nabuhusan ko ng simento. Yung manipis mga kaidol baka sumabog, baka mabibiyak. Uh, pag nabibiyak mga kaidol, doble yung trabaho natin. Kaya yung mga binili ko na kahoy at saka itong plywood ay nasa standard. So